Ikalabing dalawang kabanata sa pagpapatuloy. Sumugod ang mukhang rabbit na sinisigaw sa ating bida na ikaw na tanga. Na mabilis namang sinalubong ng ating bida ng suntok na tinamaan ito sa muka. At nagulat ito na napahawak sa kanyang ilong na nagdurugo na sinabi na ang sakit. Sinuwerte lang daw siya sa suntok na yon. Na muling sumugod ito na sinabi na hindi na daw siya magiging pabaya. Tatapusin na daw niya siya. Na iniwasan lang ng ating bida ang ginawa nitong atake na ikinagulat naman nito. At isang suntok na naman ang pinatama ng ating bida sa mukha nito. At sinundan niya ito ng malakas na tuhod sa tiyan. At pagkatapos ay hinawakan niya ito sa dalawang ngipin na nakausli na ikinagulat nito. Hawak ang ngipin, sinabi ng ating bida sa kanya na hindi pa nga daw siya uod. Bakit parang hindi pa rin daw siya natututo? Na makikita ang mukha nito na nanlaki ang mata na nakatingin sa ating bida na pasabi sa kanyang sarili na kailan pa daw siya naging ganito kalakas. Na tiningnan siya ng ating bida at sinabi sa kanya na binabalaan daw niya siya. Huwag na daw siyang magtangkang bumalik sa kanilang lugar. At hindi daw nila kailangan ng mga pesteng katulad niya. Hinigpitan ang pagkakakapit sa ngipin at kinuha ng ating bida ang pera sa loob nitong damit at sinabi pa niya na yung dalawang kasama daw niya, mukhang hindi daw katulad ng isang salbahe, gaya daw niya. At huwag daw niyang dungisan ang pangalan nila sa paggamit nito para sa sarili niya. At mabuhay daw siya ng maayos at tapat. Dagdag pa niya na ang perang to, ibabalik na daw niya ang perang ninakaw niya mula sa kanyang ama. Hawak pa din ng ating bida na hindi makapagsalita at pinagpapawisan ang lalaking mukhang rabbit na nakatingin sa ating bida. At pagkatapos ay sinuntok ng ating bida siya sa muka. Na napahawak ito sa kanyang bibig at napasabi na aray. Ang kanyang ngipin daw. Na tumingin ang ating bida na ito ay nanggigigil pa at sinabi na kung makita kita ulit, talagang pupunitin ko na yan. Umalis ka na. Ngayon na. Sinabi naman ito sa ating bida na maghintay lang daw siya. At naglakas loob daw siyang nagyabang laban sa kanilang ginang. Pagbabayaran daw niya ito. At mabilis na tumakbo papaalis habang ang ating bida ay sinigaw sa kanya na wala na daw siyang pakialam. Pupunitin na daw niya yan ngayon din at huminga ng malalim na makikita ang ating bida na sinabi nito na ang kasuklam-suklam na tanga ng yon. Na tumingin sa kanyang kamao at sinabi niya na pero masarap daw sa pakiramdam na makita niyang lumakas na siya. Sumapit na ang umaga na sinasabi ng kanyang ama na makikita ang kanilang in na hindi. Ang sinasabi daw ba niya ay ibinalik niya ang pera? Hindi pwedeng mangyari daw yan.
Tiyak daw na kinuha niya yan mula sa kanya. Nakahawak ang dalawang kamay sa ulo na sinabi ng ating bida sa kanyang ama na ano. Paano daw mangyari yon? Ay ang hina daw niya. Hiniling daw niyang mag-ingat siya sa susunod at ibinalik ang pera. Natumugon ang kanyang ama na siguro nga daw. Wala daw talagang siyang lakas para kunin yon mula sa kanya. Papaalis na ang ating bida na sinabi ng kanyang ama. Pero mas malaki pa daw ito kaysa sa ibinigay niya sa kanya. Na sinabi na lang ng ating bida na yan daw ba, ito daw ay interes para sa isang araw. Na sinabing muli ng kanyang ama na anong interest daw. Na tumugon ang ating bida na hindi daw niya alam. Basta, itago na lang daw niya ito. At pagkatapos ay biglang bumukas ang kanilang pinto. At isang grupo ng mga babae ang pumasok. Na sinasabi ng babaeng kulay lila ang buhok na ang init. Tulad daw ng inaasahan, wala daw talagang kwenta ang distritong to. Na napatingin ang ating bida sa mga ito na medyo nagulat. At ang babaeng kulay orange ang buhok ay tahimik na nakatingin sa kanya. Nananigas ang ating bida habang dinaanan siya ng mga babae na napasabi siya sa kanyang sarili na ang puputi daw nila. At para daw silang mga diwata. Na naiinis naman ang babaeng lila ang buhok na nakatingin sa ating bida na sinabi nito sa kanyang sarili na tinitingnan daw niya si Yuseol kahit nandito daw siya. At pagkatapos ay sinabi nito na hindi pa daw ba bukas ang inn na to. At hindi daw ba't nagtatrabaho siya dito. Na napalingon ang ating bida na sinabi na tama, tama, ano daw ang gusto niyang kunin? O, gusto daw ba niyang makita ang mga kwarto? At sinabi ng lila ang buhok na Samae Yusil. Ang samae ay isang termino na ginagamit para tawagin ang mga batang babaeng estudyante ng mga guro sa martial arts. At sumagot ang orange ang buhok na sinabi nito na hindi daw sila pamilyar sa mga pagkain dito, kaya maaari daw ba silang pakihandaan ng masarap na pagkain na hindi mahal. At maghahanap daw sila ng matutuluyan dito at aalis sila bukas ng umaga. Kaya pakihanda na rin daw ng dalawang kwarto para sa kanila. Nangumiti ang ating bida na sinabi nito na ganun daw ba okay. Na sinabi naman ng lilang buhok na parang siya lang daw ang pinapangitian niya, Yoseol. At mahilig daw siya sa mga simpleng bagay kaya sigurado siyang masisiyahan siya sa isang simpleng tao tulad ng isang tagapangasiwa ng bahay panuluyan. At bagay na bagay daw silang dalawa. Na napaseryoso naman ang tingin ang ating bida na napasabi sa kanyang sarili na isang tagapangasiwa ng bahay panuluyan lang. Na sinigaw naman ng kanyang ama na anong ginagawa daw niya. Ituro na daw niya sa kanila ang kanilang mga upuan. Na sinabi naman ng ating bida sa mga naggagandahang mga babae na pakiupo po dito.
At ilalabas na daw ang pagkain sa loob ng ilang minuto. At supladang sinabi ng lilang buhok na sandali. Sobrang luma na daw ng upuang to, at mukhang matutumba na anumang oras. Yuseo. Siya na lang daw ang umupo dito. Tumugon ito at sinabi na na okay sa Joe. Nakasimangot na napatingin ang ating bida na sinasabi sa kanyang sarili na bakit daw ganun siya kay Yoseol. Saan daw galing ang mga yan? Malapit nang lumubog ang araw at makikita ang kanilang inn. Na kung saan ay malakas na nagkwekwentuhan ang mga babae na si Yoseol ay hindi nila sinasali sa usapan. Nakapikit si Yoseol. Na sinabi ng ating bida sa kanyang sarili na wala daw ni isa ang kumausap sa pinakang bata. Sumapit na ang gabi na makikita ang inn. Nakakrus ang kamay sa katawan ng lila ang buhok na sinabi sa ating bida na tumingin daw sila sa kanila, tagapamahala ng inn. Saan daw sila pwedeng magpahinga ngayong gabi? At dalhin daw niya sila roon. Na nakasimangot na suminyas ang ating bida na sumunod daw sila sa kanya. Na ikinainis naman ito ng lila ang buhok na sinigawan ang ating bida na itong walang galang na tanga. Paano daw sila sinasayawan lang ng daliri? Na sinabi ng isang babae sa kanya na kalma lang. Isa lang daw siyang walang kwentang batang tagapangasiwa ng inn na hindi man lang marunong ng martial arts. Na napasimangot ang ating bida nang marinig niya ito at sinabi sa kanyang sarili na anong kalokohan daw iyon. Ibig daw bang sabihin lahat ng hindi marunong ng martial arts ay walang kwenta? Pero marunong daw naman siya ng martial arts. At binuksan na ng ating bida ang kwarto na tutuluyan nila. Na sinabi ng ating bida sa kanila na okay sige. Dito daw sila mananatili. Na sinabi ng lila ang buhok na ang liit at ang baho daw dito. At paano daw niya sila ipapanatili dito para tumuloy? Na tinalikuran sila ng ating bida at sinabi niya na puno na daw ang ibang mga kwarto. At kung hindi daw sila nasiyahan sa kwarto, dapat daw ay pumunta na lang sila sa ibang inn. Na sinabi sa kanya ng lilang buhok na gusto na daw ba talaga niyang mamatay. At paano daw niya sila tinatrato ng ganito? Na sinabing muli ng isa nitong kasama na tumigil na daw siya. Sa Egeo. Hindi daw siya pwedeng kumilos dito. At lahat daw ng tao sa paligid nila ay nakatingin at nakikinig sa kanila. At kung kumalat daw na umatake sila sa isang taong hindi marunong ng martial arts, hindi daw magiging masaya ang guro nila. Ang Seijeo ay isang termino na ginagamit para tawagin ang mga nakatatandang babaeng estudyante ng mga guro sa martial arts. Na tumingin sa kanila ang lila ang buhok na sinabi na, Master. Na sinabing muli ng kasama nito sa kanya na eksakto. Kalimutan na daw niya iyang tangang batang yan at subukang matulog na lang. Na naiinis naman itong tumugon na okay. Swerte daw talaga siya ngayon, bata. Na sinabi pa ng ating bida na may itinuro na okay. Kung masyadong maliit daw ito, may espasyo daw para sa isang tao sa mga kwadra. At maaari daw niya siyang dalhin doon.
Na napangiti naman ang babaeng lila ang buhok na napasabi na kwadra. Yoseol, doon na daw siya. Na nagulat naman ito na napasabi na ano? Na sinabi ng lila ang buhok na bakit? Ayaw daw ba niya? Na tumugon ito na hindi, hindi daw naman sa ganun. At sinabi nito na okay daw. Na nakangiti ang ating bida na sinabi na kung ganun sumunod daw siya sa kanya. Na yumuko naman si Yoseol na sinabi sa mga kasamahan nito na matulog daw silang mabuti. Na pinagsarhan na ito na tumugon na huwag daw siyang huling magising bukas. Tumingin ang ating bida kay Yoseol na tahimik lamang na nakayuko. At pagkatapos ay dinala na ng ating bida ang babae sa kwarto ang napasabi ito na ito daw ay na hindi na naituloy ang pagsasalita. Na sinabi ng ating bida sa kanya na nakataas ang mga kamay na biglang nagkansela daw ang isang bisita kaya. At hindi na daw siya magdadagdag ng bayad, kaya pwedeng dito na siya matulog. Na sinabi sa kanya ni Yoseon na pero sobrang laki at malinis daw nito. Dapat daw siguro tawagin niya ang ibang mga estudyante dito. Na pinigilan siya ng ating bida at sinabi na hindi. Hindi. Kakatulog lang daw nila at baka istorbohin lang daw niya sila ng walang kabuluhan. Base daw sa mga itsura nila, mukhang talagang pagod na pagod daw sila. At baka nakatulog na daw sila. Na humawak sa kanyang ulo ang ating bida na sinabi niya kay Yoseol na itago daw niya ito sa kanila, kundi baka patayin daw nila siya kung malaman nila to, na tahimik lang na nakatingin sa kanya si Yoseol. At pagkatapos ay yumuko ito na may ngiti sa kanyang labi na sinabi na okay. At maraming salamat daw. Na nakangiti. Na lumingon ng tingin ang ating bida na sinabi nito na siyempre. Huwag daw siyang mag-alala at matulog na lang daw siya mabuti. At iniwan na niya si Yoseol na isinara na niya ang pinto. At pagkatapos ay tahimik na tumingin si Yoseol na nagtataka. At nang maramdaman na niya na tuluyan nang umalis ang ating bida ito ay masayang naglibot sa bawat sulok ng kwarto. Habang nakahiga ito ay sinabi pa niya na wow. Ang sarap daw ng pakiramdam, parang ang sarap daw matulog dito. Hindi pala tuluyang umalis ang ating bida, kung hindi ito pala, ay naghintay sa likod ng pinto na masaya niyang pinakiramdaman ito. At pagkatapos ay umalis na siya na sinasabi na dapat na daw siyang mag-ensayo ng martial arts niya ngayon. Makikita ang mukhang rabbit na may kasamang mga lalaki na sinasabi nito na nandyan. Nandoon daw siya. At pagkatapos ay sinabi sa kanya ng lalaki na Imchu, tangang walang kwenta. Kung hindi daw maibigay ang pera na kanyang ipinangako, pagsisisihan daw niya iyan. Natumugon ito sa kanya na sinabi na huwag daw siyang mag-alala. At kung sisiguraduhin daw niyang hindi na siya madadampian ng kamay ni Sung Wumon, pangako daw niya na makukuha niya ang apatnapu't limang pilak na barya niya. Na makikita ang muka nito na sinabi pa niya na Wumon, ikaw na lintik. Hindi na daw siya makakalakad sa kanyang sariling paa muli. Na lumabas ang ating bida na sinabi pa ng mukhang rabbit na hindi na daw talaga siya makakalakad muli.
At dito na po nagtatapos ang ika labing dalawang kabanata. Ikalabing tatlong kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang langit sa gitna ng gabi. Na sinasabi ng ating bida na okay. Hawak ang kahoy na espada ay nakangiti pa niyang sinabi na una, mag-ensayo daw siya gamit ang kahoy na espada. Na biglang dumating ang mukhang rabbit at sinabi sa kanya na Sungwumon. Patay ka na ngayon. Naglakas loob daw siyang kalabanin siya. Kasama daw niya ngayon si Daebuyacha. Na nagulat naman ito na sinabi na hindi daw ba niya kayang harapin ang isang katulad niya. Pagkatapos ito ay tumakla. Na huminga ng malalim ang ating bida na sinabi na Imchu, binalaan na daw niya siya. At sino daw itong mga tanga na kasama niya? Na masayang sinabi ng mukhang rabbit na mag-ingat daw siya sa pananalita niya. Tanga. At hindi daw siya pagmamakaawaan ni Daebuyacha. Napapasugod ito na sinabi naman na tinawag daw ba niya silang mga tanga. Na nagulat naman ang ating bida nang hinampas siya nito ng malaking palakol na sinasabi pa sa kanya na mukhang hindi daw sapat na ang mga binti niya lang ang sirain. Babaliin niya na rin daw ang lahat ng mga braso't binti niya. Na masaya pang sinigaw ng mukhang rabbit na huwag na daw niya siyang bigyan ng awa. Wasakin na daw niya siya. Na ito ay patuloy na umatake sa ating bida. Na nagawa namang lahat itong iwasan niya. Habang umaatake ay sinabi pa ni Daebuyacha na parang hito daw siya. Paano daw siya nakakagalaw ng ganun? Tumingin siya ng seryoso at ipwenisto ang kanyang mga paa. Na iniwasan niya muli ang palakol na masaya pa niyang sinabi sa isip na may matamis at banayad daw na enerhiya dito. Baka ito daw ang divine and ethereal captivating movement. Na naiinis na si Daebuyacha na sinabi nito na itong walang hiya. Anong mga pakulo daw ba ang itinatago niya? At sinabi pa niya sa kanyang kasamahan na ano pa daw ba ang hinihintay nila. Hulihin daw nila siya. Na mabilis na sumugod ang mga ito na sinabi na okay. Nakangiting tumingin ang ating bida sa dalawang papasugod na sinabi pa niya sa isip na ito na daw siguro ang pagkakataon niya para pagsamahin ang pag-ensayo ng pag-iespada at mga kakayahan sa martial arts energy. Na sinisigaw pa ng dalaw na mamatay na daw siya. At pagkatapos ay ibinuka ng ating bida ang kanyang paa. Na sinipa niya ang dalawa na tinamaan niya ito na napasigaw sa sakit ang mga ito. At pagkababa ng isang paa niya, agad namang sumugod siya kay Daebuyancha gamit ang espadang kahoy. At muling ipwenisto ang kanyang paa. Na pinaikot niya ang espadang kahoy na tinamaan muli ang mga ito. At pagkatapos ay nagulat si Daebuyancha habang natumba ang mga kasamahan nito. Nabigla namang tumalon na umatake si Daebuyancha sa ating bida. Na sinisigaw pa nito na ikaw na walang hiya. Na mabilis namang napatingin sa kanya ang ating bida.
At pagkatapos ay mabilis niya nang pinalipad ang palakol ni Daebuyancha na ikinagulat nito. At nang bumagsak ang palakol sa malayo ay pinagmasdan nila ito. At tinutukan siya ng espadang kahoy ng ating bida na sinabi na hindi pa daw ba siya susuko. Kung ganun kuhanin daw niya ang palakol. At magiging magandang pagsasanay daw iyan para sa kanya. Pinagmamasdan niya ang espadang kahoy ng ating bida na nakatutok sa kanya na sinasabi pa niya sa kanyang sarili na tinatarantado daw niya siya. At hindi daw niya akalain na tatalunin sila gamit lamang ang kahoy na espada. Habang sugatan na ang dalaw nitong kasamahan, ay sumigaw ito na sinabi na boss. Na tumingin sa ating bida na sinabi pa niya sa kanyang sarili na itong walang hiya. Hindi daw siya dapat minamaliit. At pagkatapos ay hinarang ang dalawang kamay na pilit tumawa na sinabi sa ating bida na brother. Parang nabigla daw siya, at hindi daw niya inasahan ito. Na nagulat naman si Imchu pati na ang ating bida. Na sinabi pa sa kanya ni Daebuyancha na kung may alitan daw sila ni Imchu, gawin na daw niya kung anong gusto niya sa kanya. Na napasabi naman ang ating bida na talaga daw bang wala na siyang gagawin. At pagkatapos ay mabilis itong nagsitakbuhan na sinasabi pa na mabilis na daw silang umalis dito. Na sinabi naman ng kalbo na boss. Hintayin daw nila siya. Nakatingin ang ating bida sa kanyang espadang kahoy na sinabi na anong klase iyan, kakaumpisa lang daw niya. Na hindi naman makapaniwala ang mukhang rabit na nakatingin sa mga lalaking isinama niya. Nakangiting pinagmamasdan pa rin ng ating bida ang espadang kahoy na sinabi pa niya sa isip na ang pagsasama daw ng pag-iespada, ang martial arts energy niya ay nagbigay daw ng pakiramdam na parang may isang bagay na natatapos sa loob ng katawan niya. Na tumingin sa ating bida ang mukhang rabit na pinagpapawisan na sinabi nito na ito daw ay imposible. Paano daw siya ay sobrang na hindi na naituloy ang sinasabi. Nang makita niya ang ating bida na nakatitig sa espadang kahoy na ito ay pinagtatakahan niya. At pagkatapos ay hinawakan niya sa kuhilyo ang mukhang rabit na sinabi niya na gusto na daw ba niyang mamatay. Na napasabi naman ito na ha. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na kung titignan, lagi na lang daw siyang bumangon pagkatapos matamaan. Marahil daw ay masyado siyang mabait sa isang tao na ganun ang trato sa tatay niya. Na sinabi nito sa ating bida na saglit lamang daw. Siya daw ay nagkamali. Na siya ay biglang sinuntok ng ating bida sa muka. Na sinabi ng ating bida sa kanya na nakaamba pa rin ang kamao na sa buong panahon na ito, ang mga inaapi niya lang daw ay yung mga mas mahina sa kanya.
Hindi ba? Na sinabi naman ng mukhang rabbit habang umiiyak na patawarin na daw niya siya. At kung makita kita ulit. Na hindi na naituloy ang pagsasalita nang binigyan siya ng suntok ng ating bida sa muka. Na naiinis pang sinabi ng ating bida sa kanya na kung binigyan daw niya siya ng ganitong kaparusahan, ibig sabihin daw ay may mas malala pa siyang nagawa noon. Na napasabi ang mukhang rabbit na hala. Na ito ay pinagpawisan na natatakot. At sinabi pa ng ating bida sa kanya na makikita ang langit na huwag na daw niyang gawin ito ulit. Na binitawan na niya ang mukhang rabbit na sinabi pa niya na hindi daw niya akalain na isa siyang tao na magpapaisip sa mga ginawa niyang bagay sa madaling panahon. Dagdag pa niya na kung ayaw daw niyang makaranas ng higit pang sakit, umalis na daw siya. At ito ay tumayo ng dahan-dahan dahil sa sakit ng kanyang katawan. At naglakad ito ng tahimik na hindi man lang lumingon sa ating bida o nagbanta tulad ng dati. At huminga ang ating bida na nakakrus ang kamay sa katawan na sinabi pa niya na hindi daw siya makapaniwala na kinailangan niyang harapin ang tangang si Imchu, tapos ngayon daw itong Daebuyacha, at kung ano-ano pa. Dagdag pa niya na ang daming kakaibang nangyayari daw ngayon, sabay-sabay pa. Na tumingin sa kanyang kamay na masaya pa niyang sinabi na pero sa kabila daw ng lahat, nakakatuwang pagsamahin daw ang pag-iespada at martial arts. At sumapit na ang umaga na makikita ang kanilang inn. At ang ating bida ay mahimbing na natutulog. Nang biglang sumigaw ang babae na sinabi na tagapamahala ng inn. Na siya ay mabilis na inimulat ang mata na nagulat. At dali-dali siyang bumangon at tumakbo na sinasabi na bakit daw kaya. Binuksan ang kwarto na sinabi niya na may problema daw ba. Na nakahigang sinabi ng lila ang buhok na tubig. Nauuhaw daw siya. At kumuha daw siya ng tubig para sa kanya. Na naiinis na sinabi ng ating bida na ha. At sinabi pa niya na nakatingin sa kanila na may tubig daw sa ilalim ng kama niya. Na tumugon ito na talaga daw ba? Kung ganun gusto na lang daw niyang uminom ng tsaa. Kunan daw niya siya ng isang tasa ng tsaa. Na naiinis ang ating bida na sinabi pa niya na pupunta daw siya sa restaurant sa ibaba para kumuha ng isang tasa ng tsaa para sa kanya. Kaya bumaba na daw siya. Na nainis din ang lila ang buhok sa kanya na sinabi na talaga. Aalis na rin daw sila, kaya siguro mas mabuti nang sumunod na lang daw sila sa kanya pababa. Makikita ang kanilang inn. Sinabi ng lila ang buhok na Yusil, nakatulog daw ba siya ng maayos sa kwadra ng kabayo? At naamoy daw ba niya ang amoy ng dumi ng kabayo? Natumugon ito na sinabi na ha.
Siya daw. Na naiinis naman ang ating bida. Na sinabi niya malinis daw naman ang kwadra ng kabayo nila, kaya sigurado daw siyang nakatulog siya ng maayos. Na napatingin si Yoseol na sinabi na tama. Na kinindatan naman ng ating bida ito. Na tumugon siya ng ngiti sa ating bida. At pagkatapos ay umalis na ang mga ito na sinabi ng ating bida sa kanila na naway bisitahin niya daw silang muli. At mag-ingat daw sila sa kanilang paglalakbay. Natahimik na pinagmamasdan ng ating bida si Yoseol. Na itinuro siya ng kanyang ama na sinabi na Wumon, nahulog daw ba siya sa babaeng iyon? Nakita daw niya kasing siya lang ang kinaibigan niya. Natumugon ang ating bida na hindi. Hindi daw ganun. Na sinabi pa niya na hindi daw niya alam kung magkasister sila, pero hindi daw sila magkasundo. Dagdag pa niya na naging mabait daw siya dahil naawa siya sa kanya. Na nakangiting tumingin ang kanyang ama na sinabi na totoo daw ba yan? Na tumugon ang ating bida na oo, totoo daw iyon. Pagkatapos ay natahimik ang ating bida. Na makikita ang kanyang bibig na sinabi na Wukang. Na napatingin ang kanyang ama na nagtataka na kung bakit niya nabanggit iyon. At naisip pa niya noong araw na umalis si Wukang na sinabi niya sa kanila na siya daw ay babalik kaagad. Na napasabi pa ang ating bida noon na alagaan daw niya ang kanyang sarili. Na lumingon pa ito noon. At siya ay nagpatuloy na sa paglalakad. Na siya ay pinagmamasdan nilang dalawa ng tahimik. Na ang ating bida ay nalungkot noon nang hindi siya nakasama sa kanya. At balik sa ating bida kung saan siya ay tumingala na sinasabi sa kanyang ama na sa tingin daw ba niya, maayos daw kaya ang kalagayan ni Wukang sa Huasan. Na malungkot lang tumingin ang kanyang ama at walang masabi. At dito na po nagtatapos ang ikalabing tatlong kabanata.